Katangian na dapat taglayin ng isang magiging OFW. Una, dapat matibay ka, matatag. Bakit kamo? Solo mong gagawin ang lahat mga gawain dito. Pag ikaw ay nagkasakit, ikaw din magpapagaling sa sarili mo. Wala kang alalay dito. Pag hindi ka nagsaing, hindi ka kakain. Ganun lang dito. Depende lang kung bibili ka niyan sa KFC. <laughs> Ka-abroad, dapat masipag ka. Bawal daw ang tamad dito. Lalo na pag ibang lahi ang iyong amo. Dapat matibay, matatag ang iyong katawan. Lahat no ng gawain ipapagawa sa'yo. Yun po. Pangatlo, bawal ho ang reklamador. Pumunta ka sa abroad para magtrabaho, hindi magreklamo. Pang-apat, huwag kang seloso pagdating sa sahod. Dahil po tayo po ay nakakontrata, kung ano ho ang pinirmahan mo, yun na po ang sasahurin mo. Huwag ho kayong magsiselos doon sa mga bagong tauhan na na-hire kasi medyo mataas ang sahod nila. Ikalima, dapat makaya mo ang kalungkutan. Sa lugar na ito, wala kang kasamang pamilya. Wala kang ibang maasahan dito kundi sarili mo. Dapat kayanin mo ang kalungkutan. Pag lapag pa lang ng eroplano, automatic yan. Masaya ka, pero ang pakiramdam mo, na-homesick ka na. Kaya dapat kailangan mong kayanin ang kalungkutan. Tibay ng loob. Kaanim, iwasan ang bisyo. Kakabisyo nyo ho, naubos yung sahod nyo. Bakit kamo? Ang mahal ng sigarilyo dito. Ang isang stick ho ng sigarilyo ay kasing halaga ng isang hollow block dyan sa Pinas. Ibig sabihin, 20 stick, 20 hollow block ang katumbas. Iwasan ang bisyo. Ikapito, maging pasensyoso. Bakit ho? Maging kasamahan nyo dito, kalahi mo man o ibang lahi, akala nila sila nagmamay-ari, mga tagapagmana. Ikawalo, mapagkumbaba. Dapat mapagkumbaba ka para iwas gulo, iwas away. Tulad ko, hindi nakipag-away. Ikasyam, dapat matiisin ka. Bakit kamo? Halos lahat ng trabaho, papagawa sa'yo. Ultimo pagtatapon ng basura, sa'yo, kahit wala doon sa kontrata mo. Ikasampo, dapat flexible ka. Kahit saan, all around kumbaga. Bakit kamo? Yung amo mo, pag yung sa isang istasyon nag-absent, ikaw ang hugutin. Di ba? Ikalabing isa, huwag humaluho. Kung hindi ko kayang bilhin, huwag bilhin. Pag-ipunan ang bawat bibilhin. Dahil po dyan, wala tayong naipon. Pag maluho ka, panay ka bili, ubos ang ipon mo, mangungutang ka pa.
Ika-12, subukan hong mag-impok paunti-unti. Kahit 1% lang ng iyong sahod. Para pag uwi mo ng Pinas, marami kang naipon. Ika-13, iwasan hong mapagbigay. Bakit ho? Pag panay kayo bigay, pag uwi nyo ng Pinas, wala kayong ipon. Bakit? Panay kayo bigay. Ika-14, bawal ho ang mahina ang loob dito. Bakit kamo? Pag mahina ang loob mo, kakainin ng kalungkutan ang buhay mo. Ika-15, huwag kang magkukumpara. Huwag mong ikukumpara ang buhay mo dito at sa buhay mo dyan sa Pinas. Doon sa Pinas, kahit anong gawin mo, okay. Dito, maraming batas na kailangan sundin. Mas mahigpit dito. Ika-16, dapat marunong magpahalaga. Magpahalaga sa trabaho at sa perang iyong kinikita. Ang pagpapahalaga mo sa iyong perang kinikita ay para rin pagpapahalaga sa pamilya mo. Ba't ka andito sa abroad? Di ba? Para sa pamilya. Ika-17, dapat matipid ka. Yung perang matitipid mo, isipin mo, para sa pamilya mo. Ika-18, huwag kang magpapagutom. Pag nagutom ka, tegi ka. Dead. Paano na ang pamilya mo pag nategi ka? Kaya habang maaga, mag-impok ka na. Pabarya-barya, okay lang yun. Pag yan naipon, milyon. Ika-19, matutong mag-invest. Ano bang mga ini-invest? Lupa, negosyo, mga ginto, pwede mong i-invest yan. Kasi pag uwi mo ng Pinas, at least may na-invest ka. Turuan mo rin ang asawa mo mag-sideline para hindi asa sa trabaho mo. Di ba? Ika-20, maging tapat sa sarili mo. Kung ano nararamdaman mo, sabihin mo, huwag mo itago. Lalo sa mga kapamilya mo na panay hingi, sabihin mo, magtrabaho kayo, huwag kayong aasa sa akin, may pamilya din ako. Gano'n lang yun. Ika-21, ingatan ang sarili, mahalin ang sarili. Bawal magkasakit, sabi nga sa commercial. Di ba? Pag nagkasakit ka, bye-bye! Patay pati pamilya mo. Lalo ko ikaw lang inaasahan. Ika-22, iwasan mangutang. Pagkasyahin lang kung ano yung sahod. Kung may gusto kang bilhin, paglaanan mo ng panahon para mag-ipon. Dapat may extra allowance ka. Pang emergency ba? Kung may pupuntahan ka or di natin alam kung ano mangyayari, maputol kuko mo, punta ka sa ospital, at least may pang emergency kang pamasahe, hindi yung manghiram ka.
Ka-23, matuto magluto. Bakit kamo? Mas mahal ang kumakain sa labas, di ka pa satisfy. Pag sa bahay ka nagluto, madami na, satisfy ka pa. Maging mapagmatyag. Pag alam mo sa trabaho mo, ginugulangan ka, dapat wise ka rin. Iwasan din magpahiram ng pera. Bakit kamo? Yung iba dyan, makukunat magbayad. Ma-stress ka pa. Nakakahiya naman maningil, no? Okay yan po mga Oragon, baka may mga nakalimutan po akong mga katangian na dapat taglay ng isang OFW. I-comment nyo po kung may mga suggestion pa kayo, mga ideya. Subscribe nyo po ang aking channel.